Oh,
Mas metikuloso nga si Sir.
Yan ang madalas sinasabi sa akin ng ano.
Stricto.
Oh, Approved.
Approve. Mahiyain lang kami.
<laughs> Yan, approved daw.
Na-approve si sir.
Approve.
So, shout out guys, no, nandito po tayo sa lugar po ng Norzagaray sa Mac Garage po, kasama natin si Ivan. Although nandyan yung parents niya sa likod. So tinignan po natin ng Ford Ranger 2022 at 23. At ngayon po sa ating pong assessment, tulad na sabi ko sa kanila, tulad po sabi ko rin po sa inyo guys na magbibigay po tayo ng payo. So guys, itong sasakyan na ito, pwede nyo na itong bilhin. Maganda siya, wala di naman po siya bangga, di rin po siya lubog. Yung makina niya hindi rin naman open at di rin siya overheat. Makita naman natin yung body niya, intact naman, may mga konting scratch. Normal yun sa ano eh. Pag bumibili ka ng second hand, may mga konting scratch. Oo. Chinik ko rin itong ano, itong seat belt, okay din naman. Transmission, ni road test natin lahat, okay, kasama natin yung kanina yung pinaka-driver nila. So, madaling sabi, pwede nyo na bilhin ang unit na to. At after ng pagkabili nyo po to, dahil nga ito na po ay 46,000 kilometers, so kinakailangan nyo ito ng PMS. Bakit kailangan nyo ng PMS? Para may sarili kayong record. Lalo na yan, 40,000, kailangan nyo pa-check yung timing belt. O hindi na, check lang, hindi siya papalitan kasi 80,000 ang palit niyan. So, transmission fluid, engine, sa madaling sabi po, dalhin nyo lang doon sa mga qualified na mechanic para ma-assist po kayo ng maayos at hindi kayo basta-basta na ikabit na lang ng mga parts na local. At madaling sabi po, isa yan sa mga dapat ninyong tandaan at kung ano po yung langis na ginagamit nyo dito, sa sunod ninyo laging change oil, yun na lang talaga, laging langis, wag po kayong paiba-iba. Kunwari, langis na ganito, sa sunod ng change oil, ibang langis na naman, sa sunod iba, wag. Kung ano pong ipapalit yung langis dito, yun na yun. Tandaan nyo po yung langis na ipapalit ninyo. Sa susunod po, yun pa rin yung every 5,000 po, pwede kayo magpapalit kung saan yung gusto. Kunwari sa mga malalaking gasoline station, pero yung langis na yun, yun pa rin yun. Para hindi lang, kasi kung every 5,000 po, balik kayo sa ibang shop. So, ano lang, kung malayo sa inyo, masyado siyang hassle. So, gasoline station kasi every 5,000, ano lang naman po yun, change oil lang naman yun, konting pahangin, wala pong problema. Pero pagdating po sa 10,000, 20,000, 30,000, 40, every 10,000, dalhin nyo po sa qualifying na mechanic. Kasi purpose, tulad ng sabi ko, huwag nyo po itong overload. Kasi ang computer po ng automatic transmission nakababad po sa transmission. Pag nag-overheat yung fluid, masusunog yung computer niya, yung TCM niya.
At madaling sabi po, bibigyan po kayo ng satisfy. At tungkol naman sa ano nito, humingi na naman siguro kayo ng discount, di ba po?
Hmm.
Oh, tapos nag-close na deal na po ba kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa naman.
Oh, check lang muna.
So, pwede nyo pa yung babaan pa po yung, kasi total, di pa naman kayo ng close deal, pilitin nyo pa bumaba.
Mm.
Ngayon, pag hindi na po talaga siya bumaba, siguro, hanggang doon lang talaga yung ano nila. As long as na hindi pa kayo ng close deal, ibig sabihin, pwede pa kayo humingi ng discount.
Mm. Mm.
So, ano po ba? Meron pa po ba kayong tanong, sir?
Sir, gusto ko rin sana pa-check yung isa.
Alin yung Hilux?
Itong Hilux. Oo.
Okay po.
Pwede ba yan, sir? Sa tingin mo kaya, sir, kahit 2019 yan, ano pa rin yan?
Pwede.
Hindi pa last pag ano mo.
Ang 2019, sir, hindi naman po yung isa pa yan sa mga advisable na binibili.
Mm.
19, yung mga simula sa 18, 19.
Mm.
Kasi depende na lamang po yan sa unit na chichikin natin. Pag 19 mismo, gamit na po siya, eh, siyempre, depende na lang po yan.
Mm.
Yun lang po yung ano natin.
Mm.
Ngayon, kung yung Hilux din naman, yun talaga unang-una dyan, mga mekaniko, kayang-kaya na kahit saan mekaniko po yan eh.
Kasi, mm.
Hindi siya ganun
Mm.
Advantage.
ka-sensitive.
Oh, kasi sir, medyo napaisip ako sa sinabi mo na <laughs> baka wag lang overloadan kasi ang ano nga, kakargahan.
Kasi ang ano, main purpose namin is
Opo.
So, baka dito hindi maiwasan na makargahan ng marami ba?
Yes, sir. Kasi ang ano, sabi ko sa inyo, sir, pag nasiraan kayo nito, itotong to, hindi nyo pwede dadalhin kahit saan shop to.
Mm.
Lalaki lang ang gastos ninyo.
Correct, sir. Oo.
Ang parts po nito, hindi yung pag nasiraan ka, bili ka no.
Mm.
Ihintay ka ng 2 days, 3 days, 4 days, 1 week.
Ah, ship pa.
Hindi katulad ng Toyota, pag nasiraan ka, dalhin mo dyan sa talyer na yan, halos 90% to 80% alam ng mga mekaniko yan.
Mm. Mm.
Parts, marami tayong parts pagdating po sa Toyota po ang usapan.
Toyota. Mm. Mm.
So, yun po yung ano.
Mm.
So, ano po ba masasabi mo <laughs> sa checking natin? Bago po natin checkin yun.
Sige, sige, sir.
Okey, sa checking naman po, okey naman po lahat, na-check naman po yung makina, simula po sa makina, sa katawan, sa gulong, sa ilalim, lahat po yung natignan. Meron din pong scanner na mache-check po gamit yung scanner nga po ni sir. Ayun po.
Yes, meron po tayo dito.
Na-check po lahat.
even body paint na check lahat.
Ayun po, meron din po pang check kung namasilyahan po ba or hindi, ayan.
So, madaling sa...
Okey naman po, na-check naman po lahat.
Mas metikuloso pa nga si sir sa ano.
<laughs> Ano po?
Ayun.
Mas metikuloso nga si sir.
Mas
Iyan ang madalas sinasabi sa akin
Oo.
Stricto, oh.
Oh,
ng ano.
stricto.
stricto.
So, kasi alam niya rin pati papeles kung
Oh.
Papel din po yun, papel.
kailangan na talaga ano, may ano.
Oh.
Mai-inform kayo kung pati papeles, paano yun.
Bibigyan niya rin po kayo ng suggestion sa
Yes.
Correct.
mga pwede niyo pong Yung mabibigay niya pong suggestion sa kotse na gusto niya pong ipakitignan, gano'n.
Hmm.
Okay po.
So, second hand talaga mga sasakyan.
<laughs> So,
Satisfied talaga
Satisfied.
Maganda, maganda.
so, mm.
yung pag-check ni sir. Kumbaga nabibigyan kaming buyer ng mga idea pa na hindi naman namin naisip yun na itanong.
<laughs> Ka
<laughs>
Parang siya na yung nagpi-feed sa amin na ito pa, ito pa yung mga dapat niyong gawin.
katulad niya na, example, kakargahan mo na, ang
Mhm.
Yun.
nangyayari dito, mag-o-overload.
Alam lang namin 4x4.
Mm.
Siyempre, <laughs> wala kang idea na hindi pala pwede
So,
Lahat yun detailed na yung 4x4, hindi lang yung para sa pagkarga kasi tayo, thinking natin pag malakas yung
yun. 4x4, kaya na.
4x4 okay na.
hatak, pwede.
4x4 malakas, pwede overload.
<laughs> Oo.
Ayos na yun, no?
Oo. So,
Okay.
Okay si sir, ayos na ayos.
Oh, okay.
okay.
Maayos.
Okay.
Approve.
Approved.
Approve, approve na approve.
Mahiyain lang kami.
<laughs> Yan, approved daw.
<laughs> Approve na approve.
Approve na approve si sir. Walang masabi.
Oo.
Ah, sige. So, guys, maraming maraming po salamat po no sa tiwala nyo kay Mr. Pads at sa gusto nyo po magpa-assist po sa inyo po second hand car na may bibili. Nandito lang po ang Mr. Pads. Handa po tumulong siya at bigyan po namin kayo ng info. Salamat. God bless.